Ako ang paniwalaan mo dahil pinoprotektahan lang naman kita eh.
Pabayaan mo na ako.
Anton! Anton!
Anong kailangan mo, ha?
Iniwan ako ni Anton, nag-away kami.
Wala na akong pakialam sa inyo.
Meron. Dahil nasa Manila kami at posibleng puntahan niya si Millie.
Paano nangyari yun? Di ba ang usapan natin, ilalayo mo si Anton?
Iyon na nga ang plano. Inaayos ko na para makaalis kami ng bansa. Eh, nag-away kami.
Hanapin mo yung lalaki mo. Hahanapin ko si Millie. Alamin kung nasan siya.
O sige, balitaan mo ko.
Joed, anong meron at nandiyan ka sa Maynila?
May mahalaga lang akong iniimbestigahan. Pag may naghanap sa akin, yun ang sabihin mo.
May kinalaman sa kaso ni Brendan at ni Anton?
Oo.
Na-report mo na ba sa itaas yung tungkol sa natuklasan natin? Nabuhay si Anton at pineke ang D N A ng bangkay.
Naghahanap pa ako ng tamang pagkakataon.
Pero Joed, paano malulutas ang kaso kung hindi mo i-report yan?
Hindi biro na pagbintangan si Ramon. Kailangan mahuli muna natin si Brendan bago tayo mag-akusa. Lalo na ngayon, mataas na ang posisyon ni Ramon ngayon sa S I U.
Eh si Anton, bakit hindi yun yung hulihin mo?
Ibalato mo na sa akin si Anton. Ako nang bahala.
Pare, mag-iingat ka sa mga ginagawa mo. Baka mag-backfire lahat sa'yo yan.
Alam ko ang ginagawa ko.